Hello po guys, ayan, sinusuklayan natin sila guys, oh. Ayan. Ayan, sinusuklayan namin yung dalawa. Ayan. Sinusuklayan sila, nagpapasuklay sila. <laughs> Ang bait naman nila. Ayan na. Ayan. Ayan, feel na feel din nila guys, oh. <laughs> Nagpapasuklay. Yan ah, si big one at saka si little one. Nagpapasuklay sila guys, oh. Oh, di ba? Di sila gumagalaw. Yan. Sige, suklayan mo. Ayan ang kanilang pampatulog. Pasuklay sila, oh. <laughs> Ayan, yun lang po guys. Salamat sa panood. God bless. Bye-bye. Sa susunod ulit. Thank you very much.